Mga kapuso, isang potensyal na bagyo ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na oras. Kung sakali, ito po ang unang bagyo ngayong buwan ng Disyembre na papangalan ng Bagyong Rosal.
Sa ngayon, trough o extension ng low pressure area ang nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Ang iba pang detalye kaugnay niyan at sa magiging lagay ng panahon, tutukan po maya-maya.
O sa mga suki po riyan ng Roro o roll-on, roll-off, tumaas po ang singil sa pamasahe ha. Mula po sa dating mahigit 200 pesos mula sa Calapan, Oriental Mindoro, patungong Batangas Port, nasa 530 pesos na po ito ngayon. 2,000 pesos naman ang pamasahe papuntang Masbate. Paliwanag ng Maritime Industry Authority Calabarzon, hindi maiwasan ang dagdag pasahe sa Roro dahil mahal na nga po ang petrolyo. Paalala naman ng Philippine Ports Authority, maging maingat sa mga fixer na nananamantala sa mga biyahero. Hindi naman po nagtaas ng terminal fee at walang sinisingil na booking fee. Ito po ang medyo hindi rin kaaya-ayang balita. Ang hamon na isa sa mga karaniwang handa sa Kapaskuhan ay nagmahal na rin po. Sa isang tindahan sa Mandaluyong, nasa 1,540 pesos kada kilo ang boneless ham. 1,650 pesos naman ang bone-in ham. At 1,560 ang scrap ham. May imported queso de bola ring mabibili na galing sa the Netherlands. 1,400 pesos ang isang buo po nito. Sa price guide na inilabas ng Department of Trade and Industry nito pong Nobyembre, ang presyo ng ham ay naglalaro mula 163 pesos hanggang 892.50 pesos ang kada kilo.
Kinumpirma ng Meralco na itinigil muna ng San Miguel Global Power o SMGP ang pag-supply ng kuryente na nasa ilalim ng 670 megawatts Ilijan Power Supply Agreement. Nakikipagnegosasyon pa raw ang Meralco sa iba pang suppliers. Ang hakbang ng SMGP kasunod ng pagtanggi ng Energy Regulatory Commission sa joint petition na magpatupad ng pansamantalang taas singil sa kuryente. Dati nang sinabi ng San Miguel na lugi sila sa kasalukuyang presyo dahil sa paggalaw ng presyo ng krudo at iba pang nangyayari sa mundo. Pero hindi pumayag ang ERC dahil fixed contractor ito at wala na raw baguhan ng presyo. Ayon sa Meralco, kukuha muna sila ng supply sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Ang problema, mas mahal ang kuryente sa WESM kumpara sa supply ng San Miguel. Gagawin daw nila ang lahat para maibsan ang anumang epekto ng hakbang ng San Miguel sa electric bill ng mga customer. Sa Enero raw maipatutupad ang posibleng epekto ng suspension ng kontrata sa San Miguel. Wala pang komento ang ERC at Department of Energy kaugnay sa issue.
Mga kapuso, ginugunita po ngayong araw ang Blessed Feast of the Immaculate Conception of Mary, kaya po idineklarang holiday. Kanina may mga Marian devotee ang maagang nagsimba sa Immaculate Conception Cathedral sa Cubao, Quezon City. Anila, mahalaga sa kanila na magsimba tuwing December 8. Nakasuot pa rin naman ng face mask ang mga nagsisimba. May temperature check din at alcohol dispenser sa entrance ng simbahan. Kahapon, nagkaroon po ng prosesyon. Inilabas ang imahen ng Immaculate Conception at inikot sa Cubao. Sa Manaoag, Pangasinan, maraming Marian devotees rin ang nagtungo kahapon sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Inaasahang aabot sa 10,000 deboto ang dadagsa sa simbahan ngayong araw.
World champion na si Olympic gold medalist Hidilyn Diaz matapos maka-gold sa 2022 World Weightlifting Championships sa Bogota, Colombia. Gold medal ang nakuha ni Hidilyn matapos ma-clear ang 93 kg sa snatch at 114 kg naman sa clean and jerk. Tinalo niya ang pambato ng Colombia na si Rosalba Morales at ng Mexico na si Ana Gabriela Lopez. Ang 2022 World Weightlifting Championship ay qualifying round para sa 2024 Paris Olympics.
Mga kapuso, heto po ang ilang tips para masigurong sariwa at ligtas ang karneng inyong bibilhin. Ayon po sa National Meat Inspection Service, ang ligtas na karne dapat matingkad ang kulay. Pinkish pag baboy, brick red pag baka, at grayish pink pag manok. Hindi rin ito dapat madugo. Mamasa-masa rin at hindi masyadong tuyo. Dapat tinatakan po ng NMIS na patunay na dumaan ito sa inspeksyon. Kung bibili po ng karne, agad itong ipasok sa freezer. Pero kung lulutuin naman agad sa parehong araw na binili ito, pwede muna itong ilagay sa ibaba ng refrigerator. Sa mga magtitinda naman ng karne, tiyaking galing ito sa accredited meat establishments, ha? Ibenta po sa loob ng 6 hanggang 7 oras ang bagong katay na karne. Kung di pa naibebenta agad, ay ilagay po ito sa chiller o freezer na nasa 0 to negative 18 degrees Celsius. Dapat pre-packed din ang frozen meat. Bawal po yung i-repack ng mga nagtitinda. Paalala po ng Department of Health, peligroso sa kalusugan ang pagkonsumo ng botcha o double dead na karne.
I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Posibleng maging tropical depression ang binabantayang low pressure area sa bahagi ng Mindanao sa loob ng 48 oras. Namataan niya ng PAGASA sa layong 1,010 kilometers silangan ng Mindanao. Base po sa wind forecast ng Metro Weather, sa mga susunod na oras ay posibleng pumasok ito sa PAR at may chance ring maging bagyo. Kung sakali, ito ang unang bagyo ngayong buwan ng Disyembre na papangalan ng Bagyong Rosal. Sa ngayon, apektado ng trough o extension ng LPA ang mga rehiyon ng Caraga, Davao, Northern Mindanao, Soccsksargen, Eastern at Central Visayas, at mga probinsya ng Catanduanes, Albay, Masbate at Sorsogon. Patuloy namang umiiral sa Northern Luzon ang shear line. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang pag-uulan sa halos buong Visayas at Mindanao. Uulanin din ang ilang bahagi ng Northern at Southern Luzon. Mababa naman po ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila.
Abiso sa ilang taga Metro Manila, ilang lugar pong sineserbisyuhan ng Maynilad ang mawawala ng tubig. Simula 10 p.m. yan mamaya hanggang 12 a.m. bukas, December 9. Apektado ng water interruption ang ilang barangay sa lungsod ng Maynila. Sa Caloocan naman, nagsisimula na ng 11 p.m. ang water interruption sa barangay 126 at magtatagal ito hanggang 4 a.m. bukas. Sa Pasay naman, apektado ang 70 barangay simula mamayang 10 p.m. hanggang 5 a.m. bukas. Sa gitna ng idinaraos noong World Cup, may pang-world record ding ibinida sa Qatar. Sakop ang buong soccer field doon ng world's largest artwork. Ang tema ng obra, syempre, tungkol sa soccer o football. May sukat na 9,652 square meters, 6 na beses ang laki mula sa dating world record. Ang kwento po ng obra ay tungkol sa isang soccer ball na dumadaan sa kasaysayan ng World Cup. Halos 18 oras daw kada araw ang ginugol ng artist na si Emad Salehi sa loob ng 5 buwan para matapos ito.
May bagong imbensyon sa Japan, ang animoy gagambang robot kayang sumuot sa mga tubo. Kakayanin daw nitong suriin at magsagawa ng maintenance pamalit sa mga tubero. At dahil spider robot ito, may 8 paa rin ito. Meron din itong 360-degree camera system kaya madali para sa robot na pasukin ang mga tubo. Pagagalawin ito gamit ang remote control. Sa susunod na taon, balak i-release ng kumpanya ang kanilang imbensyon sa halagang 6 million Japanese yen o katumbas ng mahigit 2 milyong piso.
Mga kapuso, bagong record high ang naitalang utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng Oktubre. 13.64 trillion pesos yan ayon sa Bureau of Treasury. 0.92% o mahigit 100 bilyong piso ang itinaas ng utang ng bansa kumpara sa naitalang utang noong katapusan ng Setyembre. Mahigit 60% nito inutang daw sa mga lokal na institusyon. Mula naman sa labas ng bansa ang mahigit 30% nito. Ayon sa Malacanang, ginamit sa COVID response ang inutang ng Pilipinas.
Sa pagdiriwang ng Urban Poor Solidarity Week, naglunsad po ng mga programa ang Philippine Commission for the Urban Poor. Ayon sa PCUP, aabot sa kalahating milyong pamilya na nakatira sa Metro Manila ang kabilang sa urban poor sector. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
Oportunidad para sa isang mas maalwang buhay. Ito raw ang nagtulak kay Aling Vicky, 30 taon na ang nakalilipas, para iwan ang buhay sa tabing dagat sa Pagadian City at makipagsiksikan sa Metro Manila.
Kasi hirap kasi doon sa ano eh, probinsya namin.
Sa lugar niyo, ma'am, wala po bang trabaho na ano?
Mayroon pero pangisda, tsaka sa palengke, ganun. Marami kasing trabaho dito sa Manila kaysa doon sa probinsya.
Sir, ma'am. Pero sa paglipas ng panahon, lalo raw lumalakas ang kanyang pagnanais na makauwi na sa Mindanao.
Sa ngayon, matanda na kami, gusto namin doon sa probinsya.
May budget na po ba para makabalik?
Wala pa. <laughs> Ipunan pa.
Ayon sa Philippine Commission for the Urban Poor o PCUP, aabot sa kalahating milyong pamilya na nakatira sa Metro Manila ay maituturing na bahagi ng urban poor sector.
Hindi natin masisisi. Talagang ang realidad, andito yung hanap buhay. Paunti-unti, nagkakaroon ng appreciation kung paano pabutihin din ang economy sa mga probinsya ng ating mga urban poor ay hindi nalilipat dito sa Manila. The government is also exerting its effort na we not only address their concern when it comes to employment and livelihood, but to provide them and answer their security of tenure.
Ipinagdiriwang ang Urban Poor Solidarity Week bilang pagkilala sa maralitang mga tagalungsod. Kasabay nito, inilunsad din ang ilang programa gaya ng Piso Ko Bahay Mo na isang housing facilitation initiative, Lingkod Agapay Maralita Program na layong makapagbigay ng kabuhayan, oportunidad at pagkakataong makapag-impok ang urban poor.
At ang PCUP Goodwill Ambassador Program. Kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ang private sector, pinarangalan ng PCUP ang mga lider ng mga urban poor groups para sa kanilang mga kontribusyon sa lipunan.
Alam naman natin, hindi gagalaw ang ating ekonomiya, ang ating mga businesses without the labor sector, and majority ng bumubuo sa ating labor sector ay nanggaling po sa ating pong mga urban poor.
Cedric Castillo nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tinanggal na ang GSIS at SSS sa mga pagkukuhanan ng pondo para sa mungkahing Maharlika Wealth Fund. Hindi na rin daw kukuha mula sa pambansang budget. Sa halip, ayon kay Marikina Representative Stella Quimbo na co-author ng panukala, kukunin na lang ang ipopondo sa pinaplanong Maharlika Wealth Fund mula sa Land Bank, Development Bank of the Philippines o DBP at bahagi ng kita ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Napagkasundan niyan matapos magpulong ang co-author ding si House Speaker Martin Romualdez at economic managers ng gobyerno. Kasama roon si BSP Governor Felipe Medalla na naunang tumutol sa binubuong Sovereign Wealth Fund. Sabi ni Congresswoman Quimbo na validate ang agam-agam ng mga Pinoy tungkol sa kanilang pensyon kung magagamit ito sa Maharlika Wealth Fund.
17 araw na lang po, Pasko na. Ang feel sa Bohol, aba eh, Christmas na, di ba partner?
Oo nga, ang mga palamuting pamasko sa kanilang Kapitolyo, e pinailawan na.
<laughs> Ayan, dinagsa ng mga residente ang Christmas lighting ceremony sa Tagbilaran. Mayroong giant Belen na gawa ng local artists, Tunnel of Lights, at kahit ang mga puno ay tadtad din po ng Christmas lights. Kung magutom man sila sa pamamasyal, meron ding mga food stall sa CPG Park.
Ang pinaka-highlight ng seremonya, ang Pastores Contest na tradisyon sa maraming bahagi ng Bohol. May mga sumasayaw at kumakanta ng mga awiting Pasko. Nanalo ang bayan ng Corella na Best in Heritage Contest o Content at Best in Production Design. Ang galing!
Oo nga, di ba yan yung mga nagpapasigla at nakakapagparamdam sa atin lalo na Paskong-Pasko na talaga.
Correct. At of course, ito yung mga inaabangan dahil sa haba ng pandemic, hindi ba?
<laughs>
Na-miss ito ng mga tao.
Oo nga. Totoo yan.
Oo.
Napakahirap isipin kasi, di ba, na sa loob ng 2.5 taon, eh, napigil yung mga ganitong kasiyahan. Eh, ang mga Pinoy pa naman, likha talagang mag-gather ng mag-gather, di ba, pagka ganitong panahon.
Correct. Oo. At naghahanap ng rason para magsama-sama.
<laughs> Yes.
Ngayon, eto na. At bago po kami magtapos, ibabatiin ko muna aking partner ng happy, happy 18th birthday.
<laughs> Ay, talaga naman.
<laughs> Mukhang 18.
Magandang regalo yan sa akin.
Mukhang 18. Ayan.
<laughs> Thank you, partner.
<laughs> Happy birthday!
Ayan.
Iyon.
Ayan. Salamat, salamat. Salamat po sa aking Balitanghali family. Salamat sa iyo, partner.
Of course.
Siyempre may mga ka-birthday din ako, 'di ba? Ang ating ama dito sa GMA. Happy, happy birthday po sa inyo, Sir FLG.
Happy birthday po!
At ang aking kakambal na si Pia Arcangel.
Ayan, napakaswerte ko yung dalawang leading lady ng Balitanghali na kasama ko sa programang ito.
<laughs> Thank you. Ayun.
Happy birthday, partner.
<laughs> Thank you, partner. At happy anniversary sa inyo ni Mariz.
Ay, maraming, maraming, maraming salamat.
<laughs> Thank you. Ang daming pagdiriwang na kailangan natin talagang i-celebrate.
Correct.
At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino. Ako po si Raffy Tima. Kami ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.
Balitanghali. Kain na po tayo. <laughs>
Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitanghali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.